Yan o, oh, wow. Mga Atoy, magandang umaga po. At ayun, at napakasaya na napuntahan po namin itong Atoy's Pork Chopan na kailan nyo inumpisahan ang pagtitinda?
Magandang umaga naman. 1984 pa.
Wow. Ito ba mga Atoy, bakit pork chop ang nasa isip nyo?
Noong araw, sari-sari store lang tinda namin. Sa totoo lang, totoong bida, dito rin simula sa amin si Tudeng. Kamag-anak yung asawa, kamag-anak ng misis ko. Eh ngayon, siyempre, magandang tinatakbo. Kami naman eh, ang inaasahan lang namin eh, sa prasong sari-sari store. May tindahan nga sa bayan, eh, sa palengke may tindahan kami, pero maliit lang, medyo mahina. Humingi kami sa kanila ng araw, kahit pa paano. Hanggang sa, siyempre, medyo nagkiklik na yung aming ganyan. Una tinda nila, mga pansit, eh, medyo kita nyo na ng hanap buhay, medyo ano, humingi kami ng araw sa kanila. Pero di sila na pwede sa amin, kasi kamag-anak nga eh. Humingi kami ng araw sa kanila. Pero bigyan naman kami. Ay, ayos lang ang ano namin. Hanggang sa, nagkikilig. Umalis na sila, nagbumukod na sila. Kaya nagtinda na kami ng amin. Hindi naman namin inaasahan na kahit paano, medyo umangat ng konti. Doon, eh, nagsimula na. Mga anak ko, sila na nagmamanage sa kani-kanilang pwesto na.
Sa ngayon po mga Atoy, ilan na ang branches ng Atoy's Pork Chopan?
Noong una, medyo, ano kami, medyo kalakasan, mga 21.
Wow!
Noon, eh, nagdaan ng pandemya.
Mm.
Nakita niyo yung COVID natin, dumaan. Humina ang ano, para napapatigil pa ang mga ano. Sa ngayon, mga 16, 15. Pero sa mga anak ko na lang.
Ito mga Atoy, no, ano po, yung sikreto ba? Bakit binabalik-balikan ng Atoy's Pork Chopan ng mga parokyano?
Ay, magandang tanong yan. Kumbaga sa ano, siyempre, baka nasasarapan sila sa mga ano namin.
Ano po?
Kami kasi kayo nung araw, kami gumagawa. Yun ang aming hanap buhay ng araw. Yung trabaho namin mag-asawa. Yung mga anak ko naman ang silang titinda. Kasi mga nag-aaral sila eh. Nag-aaral eh, kaya medyo ano. Ayun, hanggang sa nasasarapan sila para malambot. Saka iba-iba ang ano namin nga, timpla namin eh. Nung ako interviewin ni Jessica Soho, noong na pa, meron na kami, hindi namin nasabi ang aming sikreto daw sa kanyang ano, paano. Madali naman eh, pork chop lang eh.
<laughs> Apo.
Pork chop, tapa, dali naman iluto eh. Kaya lang, malambot ang namin.
Yun.
Lang ang gusto ng mga tao. Sa lasa, medyo maganda-ganda ng konti lasa.
Opo. Ito ba mga Atoy, meron po ba kayong background na sa pagluluto? Kaya <clears throat> naging negosyo nyo itong pagkain?
Wala kaming ano, nauna na sila tuding sa amin ng konti. Dito sila nagtinda. Wala namang hanap buhay lang namin yung sari-sari store. Parang hindi magiging tatapat sa mga ano, apat yung anak ko nag-aaral eh.
So para mga Atoy, ito po, apat na paaral nyo. Ano pa ang mga naidulot ng negosyong ito sa buhay ni Mang Atoy?
Marami, nakakapagpundar ako ng kahit pa paano. Meron ako sa Tagaytay, Canlubang, Calamba, BF, meron din ako sa BF. Mga anak ko na lang ang titignan. Sa dami ng ano, ng pwesto dito. Dati may ilan lang kami dito eh. Eh ngayon, nakita mo na, hanggang doon na eh.
Ano po?
Mga maliliit na stall, okay lang yun, lahat yung kumikita.
Ano po?
Nakagandahan noon eh.
Ang galing naman.
Walang ano,
Ano po? Sa mga gusto po nga is dahil bilang isa kayo sa mga veteranong nagtitinda or may restaurant dito sa Biñan, Laguna, no? Ano po ba ang mai-advise mo sa mga gustong magnegosyo ng ganitong klase, mga kainan?
Teka lang talaga. Talagang gandahan lang nila pagluluto. Talagang iba ang ano eh. Ang tao eh, talagang saan maraming tao, doon nagtumisisig ang mga tao eh. Di ba?
Apa.
Kunting tiyaga lang.
Apa.
Tiyaga-tiyaga rin kami eh.
Apa.
May mahinang araw. Katulad namin ngayon, ang hina namin.
Apa.
Kaya lang, sarili namin ang pwesto.
Ay, sakaling gustong bumisita ng mga tao dito, ano po ba ang address nyo? Anong araw kayo bukas at anong oras?
At araw-araw bukas kami. Hanggang alas 12 kami eh. Kaya lang, oh, hindi, tsaka sa mga anak ko, sila na naman nagmamanis ng kanya-kanyang ano eh.
Ng gabi po. Ah, opo.
Kung makakapunta kayo sa ano, mas maganda. Sa Santa Rosa, sa Enchanted, meron din kami doon.
Santa Rosa. Opo. Opo. Ito pong lugar nyo rito, mga atoy. Ano pong address nyo rito?
San Antonio, oh, Biñan City, Laguna.
Ayun. Nako. Mga atoy, maraming maraming salamat po. Isa po kagalakan sa aking puso.
Tawa kayo mga.
Makilala kayo. Atoy's Pork Chopan. At ito nga, no, isa sa mga binabalik-balikan ng ating mga kabayan dito sa Biñan, sa iba't ibang lugar pa dito sa Laguna, no, at meron na nga rin daw po sa Santa Rosa. Nakapanayam natin si Mang Atoy in person at napaunlakan tayo, nagpapasalamat tayo, napaunlakan tayong papasok sa kusina. Special daw ito dahil malambot. So tingnan na natin, ha. Yan o. Oh. Wow. Oo nga. Hindi siya tuyo. Juicy pa rin tignan. Mapapansin niyo po yung pork chop niya. Hindi naman ganun kalaki yung size, pero yung juiciness, yung lambot, yung amoy, parang tingin ko, mga night mga kakay, halos wala po itong palabok style na kung ano-anong nilalagay na ano. Baka nga parang salt and pepper lang eh. Manate na. Malambot nga.
Siguro seasoning siya ang dating sa akin. Ang tama yung alat, balanse. At gusto ko yung lasa. Ito nga pala yung pinamamartner dito. Yung suka nila mga atoy. Maanghang. Bagay nga dito sa pork chop. Tirahin na natin to. Meron siyang kasamang sunny side up. Pwede nyo pagawang scrambled kung gusto nyo. Nasabi nga sa atin ni Mang Atoy, ito daw po ay nagsimula ng sari-sari store. Lumaki na lumaki ng ganito. 21 stores, no? Ngayon po nabawasan dahil sa pandemya. Naging 16 na lang yata. At ang mga anak niya na ang nagmamanage. 84 years old, Mang Atoy. Napakakisig pa. Ang sarap kakwentuhan. Bukod sa pork chop, meron tayong mga in-order na extra rito. Merong liempo. Meron pong daing na bangos. At itong isa, ito yung tapa nila. Try din natin itong tapa. Walang tayo ng konti. Perfecto. Ang sarap ng tapa. Ayos ah. Double check to mga night, mga kakay. Hindi naman siguro matatawaran na binabalikan ng tao to. Ito talaga ang dinadayo. Masarap pala talaga. Bukan natin liempo. Kung isa lang lasa compare dito sa pork chop. May distinct flavor ang liempo, may distinct flavor ang pork chop, no? Yung liempo, lasang chicharon, yung balat. Lambot din. Kaya talaga, masarap, malambot. Kumpara sa ibang pork chop, <laughs> kain ko medyo, sorry po, sa bahay nga lang, minsan, pag ako'y nagpiprito, dumitigas pa eh. Ito galing. Tinanong ko sa sikreto eh, kaya lang po, siyempre, ayaw sabihin ni Mang Atoy eh, no, kung paano niya pinapalambot ng ganito. Knowing na pork chop, pag napasobra ng luto talaga titigas po, no? Kanya, ang lambot. Basta yung pinagmamalaki niya, kaya pala kanina, kausap ko.
Ika, yun daw yung binabalikan. Yun. Yung mga gusto pumunta dito po sa etong specific na store na pinunta namin ni Mang Atoy, sa ano po ito, no? San Antonio, Biñan. 322, yan. Makikita nyo to, along the way lang, katapatan lang ng Tudings. At yung Tudings na kamag-anakan din pala nila, no? Sumisikat din po sa porkchop, no? Ayan. Biñan Laguna to. Lapit lang. Yung mga gusto pong dumayo, pwede nyo puntahan to. Supportahan po natin sa Mang Atoy, no? Hindi ka magsisisi. Nire-recommend ko po to sa inyo. Pwede nyo dawin yung mga nagra-ride dyan, no? 30 minutes, isang oras, no? Na ride from Manila, pupunta po rito sa Atoy's Pork Chopan. Sulit naman ang kakainin mo. Masarap, pati yung fried rice. Hindi po kanin, talagang pina-fried rice nila yung nakita ko po sa loob ng kusina. Yeah, huling kagat na po. Wow! Alam mo talaga. Ang sarap. Yan. So, ayun po, siyempre, ubusin ko na lang po ito off-cam. Maraming maraming salamat naman po sa inyo lahat, sa mga supporters natin dyan. Patuloy na sumusuporta. Nagpapasalamat po kami from the bottom of my heart. Maligayang Pasko po sa inyo lahat. Manigong bagong taon na din po, no? Pero, siyempre, magkikita pa po tayo. Marami pa po tayo pinupuntahang mga kainan. At nagpapasalamat po ako sa suporta nyo. 141, Akay ni Sol Party List. Thank you po sa ating mga kaibigan dito po sa social media, no? Sa YouTube, sa Facebook, no? Lahat po na nanonood sa atin. Mabuhay po kayong lahat. Maraming pagpapala ang dumating sa inyong mga tahanan at mga buhay, no? At lagi po natin tandaan na huwag tayo makakalimot, no? Pagdarasal natin, siyempre, no? Ako po si Kuya Dex, ang inyong lingkod, buong puso sumusuporta sa Akay ni Sol Party List. Tandaan po natin ang number 141 ng Akay Sambayan, no? Pagmamahal para sa inyong lahat. Bye!